Midnight showing ng Hello Love Again, malaking tagumpay. Okay, at eto na tayo. Hello Love Again na tayo. Magkwento ka na, Romel. Go.
Naku, eto na po. Naku, kailangan ta huwag niyong palalampasin po ito dahil ito yung punong-puno ng ayuda, busog at didighay kayo sa mga eksenang mapapanood nyo na hindi nyo inaasahan first sa screen ni Kathryn Bernardo ang kanilang ginawa.
Wow.
At di, sa talaga, nagulat talaga ako na alam mo,
Ilang beses? Ilang beses yung kissing scene?
mga tatlo. Mga tatlo.
Hala!
Mm.
Tatlo?
Mm-mm.
Eto ha, linawin natin, naglapat talaga mga labi.
Nay, naglapat, ma, mapat, mapapatayo ka.
Hindi daya.
Kaya kasi hindi mo ini-expect na may ganong eksena.
Kaming tatlo yung kontrang-kontra sa salitang laos na ikinakanta ng maraming kababayan natin kay Daniel Padilla.
Bitiranang kolumnista na si Cristy Fermin, nawindang sa natanggap na balita kina Kathryn Bernardo at Alden Richards.
Kaya lang
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang ilang taong inaantay, sa wakas, ipinalabas na sa ating mga suking sinehan nationwide ang kinakikilig ang movie ngayong taon na Hello Love Again na pinagbidahan ng dalawang bigating Philippine celebrity na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sa halos lahat nga na nakapanood sa nasabing movie ay nagsabing worth it ang limang taong paghihintay ng fans para sa reunion movie ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards. Bukod sa galing ng aktingan ng KathDen sa Hello Love Again, ang sequel ng kanilang blockbuster film noong twenty nineteen na Hello Love Goodbye ay marami pang nakakawindang at pasabog na eksena sa pelikula, lalo na raw ang aktres na si Kathryn Bernardo, kung saan maraming napawaw at napanganga nang mapanood na ang nasabing movie na nakakabingi ang tilian sa loob ng sinihan dahil sa hindi makapaniwala sa kakaibang paandar na eksena ni na Kathryn at Alden. Isa na nga riyan ang pakikipaghalikan ng dalaga kay Alden Richards na hindi pa raw ginawa ni Kathryn Bernardo sa kanyang mga nakaraang pelikula, lalo na sa mga ginawa niyang project with her former real and real partner na si Daniel Padilla. Sa panghapong programa nga ni Nanay Cristy Fermin at Romel Chika ay isa ito sa kanilang mainit na paksa kung saan napakwento sa mga nakakakilig na eksena ni Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan maraming napakomento kung ano kaya ang reaksyon ngayon ng dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla.
Okay. At eto na tayo. Hello, love again na tayo. Magkwento ka na, Romel. Go.
Naku, eto na po, naku, kailangan ta huwag niyong palalampasin po ito dahil ito yung punong-puno ng ayuda, busog at didighay kayo sa mga eksenang mapapanood nyo na hindi nyo inaasahan first sa screen ni Kathryn Bernardo ang kanilang ginawa.
Wow.
At di, sa talaga, nagulat talaga ako na alam mo,
Ilang beses? Ilang beses yung kissing scene?
mga tatlo. Mga tatlo.
Hala!
Mm.
Tatlo?
Mm.
Eto ha, linawin natin. Naglapat talaga mga labi.
Nay, naglapat, ma, mapat, mapapatayo ka.
Hindi daya.
Kaya kasi hindi mo ine-expect na may ganong eksena.
Wow, pumayag si Tita Min ha.
Oo. Tapos meron silang magkatabi na yung kumot lang, nakaganon, mm, ganyan. Mm.
<laughs> May bed scene.
<laughs>
Pero sabi ng kaibigan ko, ang inano lang niya, sigawan daw ng sigawan sa loob ng sinehan yung mga panay.
Oo, Nay, mapapatili ka kasi.
Ang ingay-ingay raw. Oo.
Oo. Ang galing nila.
Naku, edi, naka, nakakakilig. Siyempre, parang dinrawing, di ba? Ang, ah, ang, ang scenery, parang araw travelogue, dinala ka sa Calgary at sa iba pang lugar sa Canada, di ba?
Mm. At saka, Nay, lahat ng emosyon mararamdaman mo. Awa, pagkainis, mga pangarap, alam mo yun, mai-inlove ka, mai-love ka, maiisip mo ang pam- lahat ng pamilya, kay, maiisip mo lahat.
Mas lumalim na raw eh ang uh, istorya ni Joy at ni Ethan, di ba?
Oo, at saka ito na yung adult feel. Parang ano na ito, yung mga adult na sila, hindi na ito yung mga pa-sweet-sweet.
Sa patuloy nga ng kwentuhan sa kanilang programa ay tinanong ni Nanay Cristy ang kasama nito na si Romel Chika ukol sa mata-mata acting ni Alden Richards na mas lalong kinakikiligan ng mga KathDen supporters ang mga naturang eksena kung saan naikumpara tuloy ng ilang netizens ang dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla kung paano umatake pagdating sa mga nakaka-inlove na eksena.
Oy, eto, ikaw ang makakakumpirma. Tumawag ang kaibigan ko na nanood kasama yung mga anak niya. Yung lagi nagte-text sa akin ng, please don't mention my name, di ba?
Mm-hmm.
At totoo to, yung mata-mata acting daw ni Alden, sobrang galing.
Sobra na yung makita mo, ang bilis umiyak, buong-buo yung mga luha.
Mata-mata acting talaga.
Oo.
Sabi ni Mayang, oh nanay, saksak puso, tulo ang dugo ko po sa Hello Love Again, hindi po dapat palampasin. Huhuhu, sabi ni Lara May, bakit siya umiiyak? Marami ba eksena doon na nakakaiyak? Oo.
Opo na, lalo na may eksena doon yung sinabi nilang seven hours nilang ginawa. Mararamdaman mo yung seven hours nilang ginawa, yung ma- ma- mabigat na eksena, yung nag-uusap sila. Yun na, makikita mo talaga yung, at nakikita mo yung intense na actingan nilang dalawa, yung sagutan nila.
Oo.
Ay, grabe.
Bakit siya naging Marie?
Oh, di ba?
Ah, eto na nga. <laughs> Kinuwento na talaga.
<laughs> Wag lang yung ending, ha? Wag lang yung ending.
Oo. Kasi nga, nagbago nga ang mga bagay-bagay.
Okay.
May meron kasing ginawa to si Alden na eh, na dapat, di ba nasa Hong Kong siya?
Oo.
<laughs> Eto na. Basta may, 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 may nangyari kasi na hindi maganda na to si Alden. Kaya parang nag, nag-switch din to si Kathryn dahil sa nagawa ni Alden na mali. Kaya nag-switch din ang emosyon.
Ah. Oo, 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 oo.
Mm-mm.
Talaga, gano'n naman pala talaga ang nangyari. Eto pa, nako si Boysie Caragay at saka si...
Mm-mm.
<laughs> Ay, eto ha, nagpapa-shoutout sa atin, no, si Ems ng Toronto, Canada at Send You ng Camiguin.
<laughs>
Naku, manood na kayo ng Hello Love Again, mga anak. Para naman ika nga, eh, ano, si Miss Dags at saka si Wating-Wating ng London, naghihintay. Ray R. Reyes and Company, mga anak-anakan ko sa Canada, naghihintay. Si Juris Doctor Channel, mga kaibigan natin sa Amerika, ay talaga naman, talagang talaga na naghihintay din. Alam mo, may kwento, Juris, oh.
At anay, hindi lilipas ang, o, ang hindi mo namamalayan ng oras na dalawang oras tumakbo ang pelikula kasi bawat eksena nandun sila. Yung walang mga eksena, alam mo yung ganon?
Ah, wala, wala kang pipikitan na eksena.
Oo, kasi laging nandun sila sa screen.
Oo.
Mm.
Naku, si Ira Lia at si Lulumalig, sigurado yan. Nakaabangers na rin sa pagpapalabas ng Hello Love Again, di ba?
Sa dulo nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi ni Romel Chika na may mga taong nakausap ito na nais pa nilang mapanood muli ang Hello Love Again dahil sa mga nakakakilig at nakaka-inlove na eksena na ginawa ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang video. Narito ang video.
So, sulit na sulit ang ibabayad mo sa sinehan.
Su- sulit na at talagang iisipin mo, yung, meron ako mga kinakausap, uulitin ko pa po ito bukas. Ganon!
Eh, eto si Bon, si E P, sabi niya ay nakakaloka ang mga emehan ni na Alden at Kathryn.
Uulitin ko po ito bukas.
Napapasigaw, ah, napapasigaw ng mga nasa sinihan.
Oh.
Nako, bakit naman emehan, anak? Mukhang totoo na to eh, di ba?
<chuckles>
Galing ni Alden sa confrontation sila ni, nila ni Joy.
Oo.
Alam mo, yung natutunan ni Alden, ano, talagang napapakinabangan na niya.
Yes.
Humusay yung bata. Oo, oo, oo.
Mm.
Magtataka pa po ba tayo sa movie ng KathDen? Bakit matagumpay, blockbuster? Nako, matindi ang love team, sabi ni ano, ni uh, Shoni Sebastian. O, ah, sa Vigan siya manonood. Of course, hindi ka naluluwas, di ba? Ay, naku, nakakatawa. Si Bradley Guevara, Nay, nakatago na ang unang souvenir na yan sa akin na di mabubuo ang piso kung wala ang singko. Yung cup naman po ang lagi kong ginagamit until now. Plus, iba pang mga souvenir mo sa aking anniversary, sa ating anniversary.
Ayan, ako nakakatuwa naman. Hala, papaano ito? Ang dami-dami na ano, punong-puno ang sinehan, ano, Romel?
Ay, sold out po sa venue na pinanooran namin sa Fairview, Cinema four. Sold out po.
Ayan. Nako, kaya mga kapatid, ano pang hinihintay natin? Pagsapatusin na ang ating salapi pababa ng hagdan patungo sa sinehan, di ba, Juris Doctor Channel?
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!